So ito yung kinaganda ni Burgman natin. Swak na swak yung mga cake sa footboard.
Sana all.
Siyempre malaki rin yung bag natin, kaya swak na swak yun.
Tayo di wow!
Okay, punta na natin to. Basic sa atin yung mga cake. Burgman to.
Kalokohan yan.
Huwag lang yung mga ano, yung mga edible cake yan. Mahirap tayo dyan. Kailangan talaga dyan may bag kasi mabilis matunaw. Yung mga gantong red ribbon, Goldilocks yan. Pwede yan sa atin. Pero yung mga ganon, mahirap yun. Kailangan yun talaga may box ka. Yung mga ginagawang cake na ano, lalagyan ng mga design, mahirap talaga yan. Pag mga ganito lang, ayos lang yan. Basic lang yung mga cake na ganyan. Lalong lalo na pagka Burgman, syempre. Yan ang kinaganda ni Burgman sa ibang mga brand. May gulay board. Malaking bagay ang gulay board na yan. Maraming nailalagay dyan. Kasya yung bigas dyan. Tapos kasya yung mga box ng Lucky Me, kasya dyan. Tapos yan, mga cake. Lit lang to. Basic lang sa atin tong mga cake na pinapadala. Pag sa bag kasi nilagay nyo to, tapos hindi nakapix yung bag niya, naku po, dissolve ang ano nyo yan. So, ang technique talaga pagka cake ang ipapadala sa inyo, sa footboard nyo. Kung malit yung footboard nyo, ah, wala. Huwag na kayo tumanggap ng cake kasi talagang mawawasak sa box nyo yun. I-slide ng i-slide yan, lalo pag nakalogo kaya nalubok kayo. Hindi kagaya ng mga cake na red ribbon saka Goldilocks yan. Mga naka, ano yan, matitibay yan. Kaya ka, kahit makalog yan, hindi basta-basta yan, hindi basta-basta yan nasisira. So punta na natin to. Lapit lang din ito. Ito po, dito po ba si Sheila?
Okay ganda, okay gandang mag-alay sa'yo.
Sheila? Ah, ito po, ito. Okay na yan. So ma'am, okay na? Ah.